Nabunturan. Nabunturan. May encounter kami dito, nagka...
Ano nangyari dyan?
Nandito.
Ay, nakatakot.
Ay, ay. Ano?
Oh, baka naman bubong.
Ah, aksidente ng ano.
Ah, sorry.
Motor.
Ito.
Estudyante.
Estudyante.
Hmm.
Buti wala mas walang masyadong nang, nangyari mo. Ba't ganun? Ah, napaka, nap, napaka-strict naman ng kalsada.
Intersection.
Intersection, yun nakakatakot sa intersection eh.
Hmm.
Dapat dahan-dahan pag intersection.
May pedestrian naman.
Kaya nga eh. Minsan din yung mga mag, mag, magtatawid, ang yung paminsan kadalasan ng ano.
Mga motor kasi ang ano dyan, mabibilis.
Oo. Eh, puro man motor yun.
Kaya nga, mga motor nga kasi mabibilis magpatakbo yan.
Oh.
Tama?
Walay nagbakho.
Ha?
Hindi namin alam kung binakho ba. Walay gabakho.
Ha? Ito?
Ah.
Wala. Ay
Kani kuan lang, gipara
Ah, dyan lang yan?
kanipanpan na na, gipanpan.
lang.
Gipan pan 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 na pagkuan pero
Pangpang na yan dyan?
Ay kani hindi man.
Yeah.
Kani yung tangga ito ni pero gilaog landscape landscape namin.
Landscape ba? Landscape? Ah, landscape. Ah, landscape.
kana ra mao ra ito.
Ah, nakaganon talaga siya.
Oh, nakaala talaga siya bukid niya siyang gaganon.
Walay bakho gyud nga nakita ng anhel.
Siya lang yung mataas, no?
Oh.
Ito, no?
Ah.
Kani lang siya.
No?
Maniyon ako niya gituyo.
Ano lugar to, ma'am?
San Vicente.
Ah, pero Nabunturan to, no? Nabunturan.
Na Montevista.
Monte Vista na to?
Montevista.
Ah, Monte Vista.
Montevista.
Na, oh, na- San Vicente Montevista.
Sakop siya ng ano, parang boundary ng Nabunturan. Pero Monte
Montevista.
Um, oh,
Vista nakita ko. Oh.
Oh.
Montevista ni.
Ngayon, invite kami, invite tayo ni ma'am dito na ano, no? Ipa-scan or pa-locate kung may something.
Mm.
May something lang, ah. <laughs> Ngayon, ito. Matagal na to, ma'am. Kawayan.
Oo, mula nung sinilang ako nandiyan na yan.
Andiyan na yan?
Oh.
Ah, okay.
So, nasa
So, matagal na. Okay. So, itong bukid na to, parang cone.
hindi lang Ano na naka-video ba niya?
Para siyang cone mountain.
Something.
Kung titignan natin siya, di ba cone, no?
Mm, cone.
Cone ang dating ba?
Cone.
Cone. Yan. So, ang paligid niya, ang terrain niya, kita talaga yung overlooking.
Oo, oo, oo.
So, napakaganda ng site. Tapos, pagdating doon sa baba, malalim.
Ah,
Yan, no?
Malalim, lake siya.
So, nakakapagtaka bakit malalim yung ano, no?
oh, yun ang sabi namin.
Ah.
Medyo, ano ba?
Mana ka.
Palaisipan sa akin ba, questionable.
Oo.
No, questionable kasi palaisipan, bakit malalim doon pag dito mataas?
Nya dire bukid. Mm.
So may something na man-made
Man-made siya. Kung kung
Man-made.
na ginawa.
ako pa analyze kana diha gikalot kani gipanda dire.
O, nilagay dito, no?
Oh, kung ako mag <laughs> basta nabulag ni siya sa pagtan-aw pa lang nato nabulag, dili siya bukid.
Okay. Oh, ngayon ano yun na, na, na ano ko, na-analyze ko. Yung lake doon malalim, parang ganyan, no? Para siyang ano ba yun?
Kawa.
Kawa.
Oo.
Kawa.
Ngayon, ang analyze ko diyan, kung hindi dalawa ang item meron dito. Meron sa taas, meron sa baba. Ngayon, ang ginawa nung ano, ewan ko lang, man-made. Nilagay dito para tumaas.
Tumaas siya.
So, yung panahon na yon. Yun ang pagkakaiba. Ngayon, nagtanim sila dito ng kawayan. Pinaka-landmark ba?
Yung nakalmat nila.
Kawayan na yun. Ibig sabihin matagal na. Tagal na yan.
Matagal na po ito.
Ihukay na yan, no? Lampit yan.
Ah, mababaw lang yan. Three feet pa lang yan. Pero yung isa, medyo mala, yung tinabunan ko, malalim-lalim na.
three feet.
Yung malalim.
Ito, malalim na.
Ah, mga, ano,
Mga
ten feet,
ten feet, ten feet. Ayan, no? Tatlo, tatlo. Hinukay.
Dito ko nakuha yun.
Magbabaka sakali kayo, ma'am, no?
Oo.
Pero, ah,
Dito ko nakuha yun.
Nagbabaka sakali.
gusto natin, oh, gusto natin matuldukan ba?
Mm.
Mm.
Kung meron ba talaga.
Yun.
Ah, so, ang nangyari, ang ginawa natin, naggagamit tayo ng gadget ito. Nasa one hundred plus. So, ang tanong, saan yan?
Oh, yun. Yun ah.
Ibig sabihin, pag ganung reading, may, may laman talaga.
Oh, meron.
Meron siya.
Oh.
Oh, ang tanong, saan?
Mm.
Kaya nga.
Mamaya kasi hindi dito. Sa almost three hundred meters ang wide radius niya.
Mm.
three hundred meters, malayo yan.
Oo, oo, layo.
O, ang radius. So, yung one hundred na yan, na reading, saan yan? So, kailangan natin ma-confirm kung ano ba talaga meron dito sa paligid na to.
Mm. Oh. Mm.
Para mato, ano natin ba, ma malaman talaga natin.
Mm. Mm.
Kaya gagamit tayo ng mga gadget na.
Mm.
So, ang nakikita ko lang dito, yung terrain formation. Terrain, oh, terrain, yung lugar ba?
Terrain ayo ang lugar.
Lugar. Mm.
Oh, so, may landmark na kawayan, may kawa doon sa baba,
Dito, oo, oo.
Mm.
na may lake, na hubas na.
Greek. Ah.
Nahubas na. Bukid ni dire.
Oh, dati, may tubig, at may mga something na
Mm.
Di gini hubas ug wa gihatag.
mga mga kakaiba ba?
Dati may punong kahoy talaga yan na malaki
Mm. Mm.
Uh, yung mga kakaibang istorya na
dyan. Ah.
Mm.
kakaba, kababalaghan.
Oo, oo, murag ah,
Mm.
No, yung kababalaghan, kumbaga sa Tagalog, kababalaghan.
murag ana. Mm.
So, tuldukan natin para at least ma malinawan tayo na lahat
Mm.
Mm, mm.
Mm.
dito, no? So, yun, gagamit tayong gadget. Okay na. Na, based on my analysis, uh, bilang analyzer, no?
Mm. Mm.
Nakita ko talaga meron item dito.
Mm. Na ana yun.
Meron talaga. Ano lang ha, para sa akin. Kasi yung lawa mo, kakaiba talaga yan.
Ang ki
Posibleng meron. Posibleng meron sa taas.
Mm.
Pero hindi ko alam kung gaano. Nandito lang sa paligid.
Kalalim.
Nandito lang oh, nandito.
ah, dito na.
Dito sa paligid na to.
Oo.
Mm.
Yan.
Mm.
Ano yun?
Yan, sa paligid na yan. So, yan. Andyan lang, andyan lang.
Ah.
At saka nandun sa baba.
Pababa doon. Pababa doon.
Yun. Para sa akin, dalawa. Meron.
Mm.
Mm.
Parang ang lalaki. Malalaki talaga. No?
Mm.
Pero parang mahirap kunin.
Kayo, ha?
Mahirap siya. So makinahanglan
Mahirap kunin. Wala kasi. Kaya,
Mahirap eh.
so, gawin natin. Nakamapping naman tayo. Okay, so naka-east orientation yan. Ibig sabihin, ninety degree east.
Dili biro. Kaya man lagi, bisa ko ang pag-ibag. Ito na ito pang
hindi man mag-buot.
Pag sa base dito. Pag sa base dito, ito markado.
Mao man taubahan.
Oo.
ninety degrees from the marking.
Asan?
Pinag markado. Sakto dyan.
Hindi na imabaw makita ni Sir Nelson.
Kuya ko lang ito.
Wala na.
Ano?
Hmm, de. Wala pa daw sa kuan.
Oh, malamig di buhay oh. thirteen ako ah.
Kapag nag-X siya, ma'am,
Yun na.
target na yun. Ayun.
Tanawa pa din.
Sige, sige.
Sa ubos. Tuwa pa sa ubos.
Ha?
Tuwa pa sa ubos. Tama sa ubos.
No.
Oo, oy. Tuwa rin buhi.
Buo.
Nakuha na sa three feet, o naka-triangle, ibig sabihin naka-triangle, under deposit, uh, malaki.
Oh, mao lagi ga ingon ko umpisahan nako diri.
Oo.
Okay.
Ang bala kong gud nako, amot og naman gud gaturo nako nga kanang paumpisahan na gamay lang.
Diha. Diha.
Ay, ito sa kaagad, grabe.
Oh, pati na kusuga ko.
Na ano,
Ano mo na?
ah, ikot na agad, oh.
Pila man po na ka.
Lakas naman, sir.
Ito yung una ni mo diha sa ubos.
Ah, anan, mas grabe diri.
Oh, mas grabe diri.
Bababa ako, ah. Kung hanggang saan ito yung ikot, ah.
Hmm.
Pa, pa. Pa. Tuwa ta.
Wala na. Hindi na, tama na. Dami na. Laki na. Ang laki, oh.
Naka
Oh, yung pulin kahit saan ka apak dito. Ano ba ko nga umpisahan daw ba?
Hala, mura lagi ni siya. Mura lagi ni siya kanang giplano ay nga kana bitang
Baka dun.
Ano sabi niya ka?
Ganun.
naday tunnel sa ilalom.
Ha?
Naay tunnel sa ilalom.
Ah, naitani lagi sa ilalim. Mao na ingon pulin basig lagi ang mga patay.
Ah, east ang araw dito. Papasok ba? Southeast kasi ang puno.
Ay, naka ano to, to pa, naka-open to doon sa ano ba sa ilalim.
Tunnel.
Oh, lakas naman, no?
Ay, Diyos ko gang
Sa balay, pagod nila.
Mura na mag-helicopter.
saon man nila.
Mura na sabad sa helicopter na dyan oh.
Mao na ko mao na kuan
Pinipigilan ko na nga.
Ano nito?
giingon nga dito paunahan og bako.
Possible.
Dira gud ay pidpid ba di ang bako.
Malabo to, malayo to sa ano, sa dagat. Kaya subukan natin.
Bomba.
Subukan natin.
Wala siya kuan, wala siya kuan busing, wala siya dekado nga mga chemicals chemicals.
Bomba? Sa bomba daw. Para mahibaw-an gid na.
Tubig daw, tubig.
Under, underwater?
Try ko mag-detect ng water.
Tubig. Nay tubig, nay source.
Source. Source ng water. Subukan ko.
Oh, so, oh.
Ah, malakas ang source dito ng tubig.
Napit, may tubig din.
May tubig, oh. Ayan, oh.
So ang item natin sir, nasa tubig.
Oh.
Possible.
Oh, posible. Ayan, oh.
Nasa tubig lang.
Walang bomb dito.
Ah, walang bam?
Oh, hindi umiikot, oh.
Very good. Yun ang inaano ko.
Hmm.
O kana lang may may kay wala lang.
Walay bam.
Oh, wala. Ang, ang kalaban dito, water trap, tsaka yung mga boulders na malalaki.
Anong boulders?
Meron sa lalim nito boulders.
Anong boulders?
Ah, mga boulders.
Batong bato.
Diba?
At kung ba to? Para ako magulat talaga, bigla ako.
Ano kay kulay red?
Ang laser pala ito sir, ano?
Oh, naka-laser pala.
Kanang yellow, unsa man kuno?
Minerals po ng soil.
Mga mineral.
Mga mineral.
Malapok. Pwede dito mag-drill drill sa taas yun, no?
Hindi naman problema mag ano problema magtubig di ay daghan kay tubig.
Ha? Yan ang problema lagi nagtubig diri. Oh, mo labas yung tubig ah.
Oo. Ito yung sa taas. Ito yung lawa dati. May tubig yan dati. Tapos ngayon, hubas na kasi tag-init. Wala na talaga yung tubig.
Ito yung
So, dyan, dyan tayo bababa.
Ito na nagkuan-kuan sa
Murag wala pa siguro di kay hinapot ng inyo pa.
na nagbutot na sa na na na. Ipubira na saan dyan. Oh, oh, oh. Kasi ako mga text gang kulat-kulata lang kay dili biro ang budget nga mapagawa na tubig diha. Hindi na. Ano na na.
Ah.
Hindi.
Kaumpisa pa lang, sir.
Ako.
Sinasabi, sir.
Paspasa ba? O diha na diha banda
Baka liparin ako eh.
Ha?
Baka liparin ako ba? Sa taas.
Lilipad ka?
Lipad.
Ano nang dili na basta-basta mo lang diri. Daghan yung ipupa na ro ni duha ka kabot no ko gumira na ikuan na lang siya para siya. Tapos two hundred twenty una ka three hundred ito sa gapak di atong tubig.
Hmm.
Magapak nito. Mm. Gamay na rin ito kulang.
Okay, gitu.
Pero mas gwapo og didto gid sa taas ng tubig tubig. Ang na-video po ng sunod-sunod lang maigo ka na sa video mo. <laughs> Nagsigil lang istorya.
Wala tayo matumbok itong ten percent. Tumbok. Oo, oo talaga. Wala ka wala ka matuyuan.
Lahat no. Lahat no kay halos man dito na sumot man doon.
Ayun mo, naka ano, naka-elevated oh.
Oh, tagilid na na, sir.
Naka, tag, tag, tagilid na yan. Paano umiikot?
Oh, tagilid na yun, oh.
Anong gipugnan kayo na kay para di matagak?
Kusog kayo na.
Ha?
Malaki kusog kayo.
Oh,
Pinipigilan ko na nga, ayaw, ayaw tumigil eh.
ang iyang kuan ba, ang iyang
Oh?
Posisyon.
ang, ang gravity niya ba murag kuan sa maayo.
Hmm.
Yung posisyon mo layo na.
Hmm, niya murag ana ba.
Yung sa nakikita ko yung tinitira mo, wala. Hindi ka na.
Ayoko na.
Tama na yan.
Tatawa na.
Ayoko na.
Ginoo.
Ayoko na.
Iba yun, sir.
Ah.
Tagilid talaga yun.
Asa di ni butas na po ni hukay na sa tubig.
Cellphone lang gagamitin ko.
Pasok.
Mo do inyong tulong.
Para hindi siya maano, mabihayin ba?
Tanawa dapita asang boundary pang.
Sa'yo ito lahat, ma'am.
Ha? Oh.
Sa'yo lahat yan.
Ah, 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 hapta.
Oo.
Pati hanggang taas.
Ah, wala na.
Ay, ito lang.
O kani diri gibayaran ko din yan kana oh, kana.
Kini lang dire.
Kaning likod aning balay na may boundary diya sa kabalayan pero kaning taas ako na ni diri.
Malakas man di ay ito.
Kato apil to mga
Ang boundary sa imong
Oh.
imo ang manok ito ka.
balay.
Imo dito?
Mm, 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 mm. Kulang lang kog eighty mil pud ba.
Shoot man di ay.
Asa ang boundary sa balay ano?
Na orang isang dupa. Akin na diha.
O kani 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 kani.
Galagi basta magdupa lang siya. Napalit, napalit yun na ko inyo kuan. After napalit na ko one week eh. Na kay palit daw.
Hmm.
Ang iglesia ni Saka dire.
Mm-hmm.
Bomba mo
Nasa imong treasure.
Dito tinuod ako eh.
Hmm?
Siya. Tinuod na.
Pero dahil mo puti lang gimo gang. Unsa man po kasama?
Amo na, amo na siya, scanner po na. Legend, di, di lang na siya.
Pero di malata.
Oo.
Kaya kada trabaho niya ikaw ginagaban-uban. Kinsa man di Kagwapo na
Ako ang gaban. Dala nga tao pero kay dako magkuan expenses ako na lang.
Hmm.
Oo, kay labi na og ah, dako oy kay duha ka kwarto mo kaon.
Hmm. Ha? Unsa man mas dako di diri sa baba kaysa taas?
Pareha pareha siya man.
Ano nga dako pareha na.
Murag pareha siya kay dito ang magud bu ana magud dili kay nato makita ang iyang kuan ba.
Diri ang Unsa man ano sa ilalom karon hukayon gid ni.
Katibuk-an di pa diri ah. Oo.
Kini man babako kini babako na imong kuan naa gyud kay project ani nga imong ingnon nimo nga kanang
Unsa man kaya ang tuyo na lang
Ano ito una ko?
katong giingnon nimo si
Ang daming tubig na. Ang dami na.
Daghan tubig.
Ang dami rin, ang dami rin tubig, maraming mangga.
Mangga.
Mangga na dilaw, ma'am.
Hmm?
Ay, ka.
Ano mangga?
Nagkalat ang mangga.
Ha? Hmm. Ang puti mo.
Hmm, may daanan yata sa ilalim, ah.
Diri ka diri dai ka kuan.
Connection.
Diri oh ayo ibulad sa init.
Ah, connected nga sa ano, sa ano.
Ano ka? Ang lalim doon.
Connect.
Ingon ga nga, mm. Apo ang tubig diri gang.
Oh.
Ingon ga
Ano sa likod
Nara man dai kulang lang na gang drilling.
ni apo ang tubig. Hmm. Mm.
Ngita ta budget ana dako drilling ana ang
Gagmay.
Ang
kuan.
Pwede rin man
board, ang presidente gid na maglabad sa ulo. <laughs> Kanang pick up pula mo ni harangan. <laughs> Oh, kapansin ka tang nako gi-forward mo.
Anto lang ko Ah.
Bisit mo ko ato.
Mm.
Kanang pick up pula mo ni harangan da mo ni presidente.
Ana ganito pero Sabado ba akong giingon niya nga ipabalhin daw.
Tagbog ko pa ka presidente.
Pabalhin ako pabahay anak ko.